Question ko po, bukod po sa pananalangin at pagdarasal, meron pa po bang ibang paraan upang makausap ang Diyos? Kayo po, halimbawa po sa inyo, paano pong sabihin natin nagpapahatid ng mensahe ang Diyos sa inyo para ipangalap po sa amin?
Pag-aralan mo yung kanyang kalooban. Ganon. Yung, kasi 5:17 ng, mahirap kasi kung di babasahin eh. Basahin natin.
Kaya, huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon.
Ayun, ang sabi sa Biblia, uunawain natin yung kalooban ng Diyos. I believe God speaks to me by things that are around me. Sometimes, ginagamit niya yung kapatiran for me to understand the urgency of a matter. Halimbawa, kuminsan, parang wala naman ako sa sarili na I'm doing things na wala ako sa sarili. Kagaya nun, meron lumapit sa akin. Eh, Mr. Soriano, meron na akong lupa. Eh, isang ektarya, bilhin mo na lang, mura. Wala naman kako kong pera. Eh, kasi maririmati na sa bangko, sabi niya. Eh, wala nga akong pera eh. Eh, di, pakiusapan mo ika yung bangko na wag rimatihin at ipangalan sa'yo. Abe, parang wala ako sa sarili. Pumunta ako sa bangko, pinakiusapan ko. Sabi ko, uhulugan ko ng 4,000 a month. Pumayag yung manager ng bangko. Pagkaranas ng taon, yung isang ektarya, nabayaran ko 4,000 a month. Aanin ko naman kako yung bukid. Hindi ko alam yun. Eh, andun lang siya, bukid siya. Tapos meron na naman lumapit, 3 ektarya naman. 14 pesos isang metro. Ang mura naman kako. O ikaw, wala nang ganyan kamura rito. Kunin mo na, Mr. Soriano. Ay, anin ko naman kako yan. Gawin mo pala isdaan. Ah, sabi ko, maraming kapatid na makakakain ng isda. Kinuha ko, gagawin ko pala isdaan. Yung pala, doon kami magtatayo ng convention center. Hindi ko alam na yung pala, paraan ng Diyos para magkaroon kami ng convention center.